Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa masaya na nga daw si Joel Embiid sa team niya ngayon, at ang balita patungkol sa nagpahiwatig na nga si LeBron sa Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balitang masaya na nga daw ngayon si Joel Embiid sa kangang team na Philadelphia seventy-sixers. Naibalita ko naman nga po sa inyo mga kabowlers na sobrang ganda nga po ng nilalaro ngayon ng Sixers sa buong N B A season. Kahit man nga po nagkaroon sila mga kabowlers ng hindi magandang laro ng ngayong araw ay masasabi nga natin na hindi nga ito mga kabowlers naging mantsa sa kanila, lalo pat kailangan nga nilang matalo sa upang makuha nilang masolusyonan ang kanilang mga pagkukulang. Bukod pa dyan, malakas nga talaga ngayon mga kabowlers ang pinapakitang laruan ng Chicago Bulls na masasabi nating ito na nga ho mga kabowlers ang nagpapahiwatig na ito na ang simula ng kanilang prime. Matapos matalo nga po sila sa Bulls kanina, base nga sa naging reaksyon ng kanilang superstar center na si Joel Embiid ay kailangan pa nga daw talaga nilang bigyan ng malakas na pansin ang kanilang rotation upang magkaroon pa sila ng dagdag galaw sa kanilang mga susunod na mga makakatapat. Base nga sa naging interview ni Embiid, masaya nga ito ngayon kumpara ng nakaraang season sa ibaba ng standings. Isa na din sa mga rason nito ay ang pagkakaroon nga nila ng improvement sa kanilang performance ngayon. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balitang nagpahiwatig nga daw si LeBron James sa Warriors. Well, alam naman nga natin sa ngayon kahit wala nga po si LeBron James sa Lakers dahil sa kanyang injury na tinatamo ay masasabi nating maayos na nga po ang nilalaro ng kanilang kupunan. Ito ay dahil na rin naman sa mayroon na ngang mga panibagong mga player ang Lakers katulad ni Luka Doncic na talagang siya na nga ngayon ang literal na bumubuhat para sa team ng Lakers at nangunguna sa kanilang kupunan. Sa rotation nga ng Lakers ngayon ay masasabi natin mukhang hindi na rin naman nga po kailangan ang isang LeBron James dahil sa lakas ng laro ngayon ni Luka na posibleng kung papasok pa si LeBron ay mahahati ang kanilang performance. Dahil kung susumadahin nga natin mukhang mag-aagawan nga sila ng spotlight dito, mga kabowlers, lalo pat pareho nga silang ball dominant. Sa naging interview nga po ni LeBron James at Stephen Curry sa podcast ni Steve Nash, nabanggit nga doon ni LeBron na if you can't beat them you can join them. Alam naman nga natin na matagal na nga pong gustong makalaro ni LeBron si Stephen Curry bilang kakampi dahil sa tinagal-tagal nga nila mga kabowlers magka-rival ay panahon na rin naman nga daw para maranasan din nilang magkakampi sa liga. Kaya labas mga Warriors, ano nga po ang sa tingin nyo dito, babagay pa ba si LeBron sa Warriors? I comment nyo na yan sa ibaba.
So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.